Hello mga kamamshis! Kung naaalala nyo ay nagpost ako na marami kaming napitas na bunga ng bayabas galing sa aming tanim. Kaya naisipan kong masarap itong ihalo sa lulutuin kong ulam na panghapunan. Ang sinigang na bangus sa bayabas. Mabilis lang din itong lutuin. Mas matagal pa nga ang paghiwa at paglilinis ng mga sangkap na lulutuin. Hindi ito kasing asim ng sampalok pero kakaiba ang lasa ng hinog na bayabas sa ating sinigang. Saktong asim at manamis-namis ang kanyang lasa. Hinimay ko na rin ang gulay na kangkong at hinugasan. Eto na po at ready na ang ating mga sangkap. Nagpakulo lang ako ng tubig na isasabaw sa kaldero at pagkulo ay ready na nating ilagay ang mga unang sangkap na sibuyas, bawang at kamatis. Isinama ko na rin ang sili at mga hiniwang bayabas. At pagkulo ay hinulog ko na ang isdang bangus. Nilagyan ko na rin ang sangkap na pampalasa tulad ng asin at buong paminta at konting patis. Nilagay ko na rin pala ang gulay na labanos dito. Tinakpan ko at pagkulo ay pwede na natin ilagay ang gulay na kangkong. Ayan, ito na po ang ating sinigang na bangus sa bayabas. Kain po tayo!